Sakbo ka pa pala eh.
Tama na.
Kaya may sugat ako yung pagkakaitak ko.
Uh.
Gagaling kaya yan?
Oh, ito.
<laughs>
Saan yung Nara?
Ha?
Nara.
Yo, ayos, timba. <laughs> Natapon yung nara natin. Hilahin mo muna yung buntot no, para ano, ma manghina. Hilahin mo yung buntot. Yan, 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 yan. Balagatukin mo. Baliin mo, baliin mo, baliin mo.
Putol-putol. Putol na. Ay, ang dulas. May itlog na.
Binta natin kay ano. Ayan, ayan, yung ulo. Teka lang, nakita ko na. Teka lang. Pitin ko yung ulo. Hulihin mo.
Oh. Ito may ulo ah. Sa baka mo itong buntot ah.
Oh, ayan, ayan. Ayan oh, nakanganga oh. Ayan oh. Ayan oh.
Baliktad eh.
Ha? Ay, hawanin mo dyan banda. Yan.
Ayan ah. Maipit.
Kaya, oo, oo, oo. Ayan oh. Ayan.
Ayan. Isugis mo ba yun? Bantay, tas tas ba? Dun. Sa may mukha.
Oh. Ano?
Ayan.
Sige na.
Ayan lang, ayan lang.
Huwag mo hayaan ang pumulupot. Huwag mo hayaan pumulupot sa'yo. <laughs>
Ikaw. Mahigpit eh. Mamamatay ito.
Sige, hatakin mo, hatakin mo, hatakin mo.
Patuloy mo lang ito. Taas mo natin.
Ha?
Taas mo natin dyan.
<laughs> Tara. Tapos diretso break. Diretso break. Guys, nahuli natin yung pangalawang ano guys. Yung sawa. Ayan o.
Taas mo ba?
<laughs> Ayan guys oh.
Oh.
Ayan. So guys, ganun yung ano dito guys oh. Naka first time namin makakita ng sawa kanina guys. Meron dito. Pero nakatakbo ito naman. Bago to. Ayan oh.
Sabi mo, parang dito.
<laughs>
Baka daw nandun eh. Nandun na nga.
Napatalon. Ayan guys oh. Uh, ilagay muna namin siya doon at di tayo makapaghawa ng ayos. So pero pakawala natin to guys sa kabilang bundok guys. Pakawala namin to sa kabilang bundok.
So guys, so dismayado na tayo maghawan dito guys kasi marami pala sila. Ayun oh. Ayan guys oh. Oh.
Ate kayo ron.
Ayan guys, ang laki oh. Ayun oh. Dadalhin natin kay Karomi. So dalhin mo natin doon guys. Ah, uh, pakita lang natin doon sa ano, pakawala namin doon sa kabilang ano, bundok. Papuluputin mo sa kamay mo.
Ah.
Puluputin mo. Meron tayo balik din, mapahinga muna tayo, putang na. Iba yung kanina eh.
Madilaw yun. Madilaw.
Ha?
Madilaw.
Kaya nga. <coughs>
Basta, basta. Ano yun, ron?
Tara, natin doon.
Kaya ba meron gustong sawa?
So ayan guys, hanggang dito na lang muna yung video natin at ilagay muna natin siya doon sa hawla.